Good morning guys! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video, samahan nyo naman kaming pumunta sa Gabao Falls dito sa aming lugar sa Garchitorena. At makikita lang po ito sa, sa San Vicente. Ano ba yan? Nabubulol na ako. So ayun nga, andito na kami ngayon sa San Vicente at manghihiram kami muna ng kaldero sa aming pinsan. So shout out kay Manang Inka. So yun nga guys, uh, akala namin ay dadaan pa kami sa ilog, hindi na pa pala, hindi na pala. So ngayon, yung sinabihan namin yung uh, driver ng tricycle na idiretso na lang kami doon kung saan kung saan lang hanggan yung ano yung kalsada.
Magayon.
So andito na nga kami, bali ano twenty minutes lang daw na lakad galing doon sa highway. So ito na po yung kalsada dito sa ano papunta ng Gabao. So ibang daan na, bali ibang yung daanan niya. Sa baba lang siya.
Baka mabanwit ang liog kang burat. <laughs> Ano yan?
So ayan na nga guys, finally nakarating na din tayo dito sa Gabao Falls. At sobrang init sa pagbali, ano, alas otso yata kami dumating dyan. So wala, wala namang katao-tao, pero bandang alauna may nagsadatingan mga estudyante, mga galing uh, ibang lugar din dito sa amin sa Garchitorena, sa barrio. So maraming pumupunta dyan. So delikado din sa mga bata na pumupunta dyan na walang naggagabay kasi sobrang dulas ng mga bato. So kailangan talaga is kung maliligo dyan yung mga bata, eh, may mga uh, nagbabantay talaga ng mas matanda.
Kasi nakita ko kanina dyan, maraming dumating na bata na, ewan ko kung galing, siguro galing ng baryo ng San Vicente yun.
Duman, magayon, magayon duman.
Wala talaga silang mga kasamang mga, mga magulang. So, delikado yan. Kaya nga ako saway lang ako ng saway dito sa isa ko. Kasi na akong natatakot kapag umaakyat siya sa mga bato-bato na yan.
Luway-luway di
Nakakapagod palang mag voice over. Tapos, ganyan, para ka naghahabol sa ano, sa isang taxi. So, ayan, mag-selfie-selfie muna tayo dyan. Tapos, ligo-ligo. So, sobrang lamig talaga ng tubig at ang sarap-sarap. So, ayan nga, kumain na kami ng tanghalian. Ah, siguro mga ten A M pa lang dyan, gutom na akets. So, gutom na gutom na ang mga akets dyan. So, konting kwentuhan. At, take note, may dala kaming laseng. O, yan. O, diba? Kapatid ko, laseng. Buti nga, hindi na binwit eh, ni Bido eh.
So ayan, hindi pwedeng maliligo na walang pam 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 pam. So ayan, yan, maggawa-gawa tayo ng YouTube and then, siyempre sa ilalim ng tubig. So wag na natin pahabaan itong video guys. Dito na lang tayo. See you on my next vlog. Bye! Thank you for watching!